Isang magandang hapon, Pilipinas, mga kababayan ko. Gusto ko pong talakayin ito pong tungkol sa mga senador na sumisira sa credibility o kredibilidad ni Edgar Matobato, mga kababayan, nung siya po ay naging witness sa Senate. Nung si Madam Leila de Lima pa po ang head ng Blue Ribbon Committee. Bago po ako magpatuloy, shoutout po sa inyo lahat, sa aking mga followers and subscribers. Marami pong salamat. Sana po'y paki-like and share ang ating video. I-share po ninyo sa inyong mga kapamilya at mga kaibigan. I appreciate it po. By the way, mga kababayan, napanood ko po mga 3-4 days ago, nanonood po ako ng Storycon. Pinangungunahan po ni Ed Lingao, ganun na rin po ni Ami Pamintuan, Editor-in-Chief ng The Philippine Star. At andun po si Ronald Llamas, ang dating Political Affairs Consultant ni PNoy, dati pong presidente nating PNoy. Yan. At nagtanong nga po, nagtanong si Ronald Llamas. By the way, si Ronald Llamas ay mukhang kakandidato po sa 2028 para senador. Sana po suportahan natin kung hindi po siya nagbibiro. Anyway, balikan po natin. So tinanong niya po dahil guest po nila sa Storycon si former Senator Leila de Lima. At tinanong nga niya itong si Madam Leila de Lima kung sino ba yung mga senador noon na sumisira sa kredibilidad ni Edgar Matobato. Alam niyo mga kababayan, mainit po ngayon si Matobato dahil alam niyo po yung issue, yung kanya pong paglabas ng bansa. Na ngayon na nararamdaman po natin na papalapit na ang warrant of arrest na mailabas dahil si Matobato at mga iba pang witnesses ay nasa ICC na, nasa Netherlands na mga kababayan. Kaya umiinit po itong issue na to, mga kababayan. At bigla ko pong naisip na ito pong si Matobato ay tumistigo nga noon. At since election po ngayon, nalalapit ang eleksyon, nabanggit po ni Madam Leila de Lima na meron pong mga senador na sumisira sa credibility. Publicly po ito sa credibility ni Edgar Matobato. Alam niyo po si Edgar Matobato, naniniwala po tayo dyan sa tao na to bilang isang testigo, isang witness.
At hindi po siya pinaniniwalaan. Sinisira po yung kanyang credibility. Sinasabi na nga niya sa harap ng mga senador na mismong dalawang mata niya ang nakakita. Alam niya ang mga nangyayari sa mga pagpatay. Alam niyo na, gawain po ng DDS, ang Davao Death Squad. At despite of his testimonies, ay sinisiraan ng kanyang mga pahayag, ang kanyang pagtitistigo, mga kababayan. So, panoorin po natin.
Senator Leila, nung hearing nung committee niyo dati, sino yung mga senador na publicly ay kinontra yung testimony ni Matobato? At saka yung inyong dissenting opinion, may kopya ba kayo nun? Dahil historic document na yan eh. Maganda na balikan yung inyong testimony na yan, no? Para makita ng tao na hindi ito nagsimula ngayon. Nagsimula ito a long time ago, no? At merong parang conspiracy para i-deny itong mga testimony na ito. Pero siguro yung una kong tanong, sino ba yung mga senador na publicly, aggressively kinontra yung testimony ni
First, Ang naalala ko noon is the new chairperson, Senator Dick Gordon, and then other members, sila Senator Alan Peter Cayetano, and then sila, well, Senator Ping Lacson ay hindi rin naniniwala kay Mr. Matobato. And then even the Senator Vic Sotto, I'm sorry, Tito Sotto, Na yung Senate President noon.
Tito Sotto.
No, they're among those na publicly meron silang sinasabi about the testimony of Edgar Matobato that is not a credible witness. His story also is not credible.
Alright, mga kababayan, so yan, napanood po natin kung saan sinabi ni former Senator Leila de Lima kung sino po yung mga senador na sumisira publicly, aggressively kay Edgar Matobato. Pinangalanan niya po, number 1, Dick Gordon. Number 2, Alan Peter Cayetano. Number 3, Ping Lacson, mga kababayan. At number 4, Tito Sotto, ang dating Senate President. Mga kababayan, I think si Dick Gordon na hindi po tumatakbo ngayon.
So lusot po siya dahil hindi po siya kandidato ngayong 2025. Alan Peter Cayetano, si Caldero, mga kababayan, hindi yata hindi pa siya tatakbo ngayong taon dahil hanggang 2028 pa siya. Mga kababayan, pagdating ng 2028, wag na po nating iboto itong Alan Cayetano. Alam naman po ninyo, siya yung nagpromisa ng 10,000 pero hanggang ngayon, marami pa rin naghihintay at hindi niya pa po naibigay. Mga kababayan, maliwanag po na itong si Alan Cayetano, ito po ay maka-Duterte. May nakita pa akong video o picture niya noon na siya po ay nagmamano, lumuluhod sa dating Pangulong Digong Duterte. Parang Diyos po ang trato niya kay Digong. So, tuta din ito, pabago-bago. Oportunista, mga kababayan. Huwag na po nating iboto ito mga Cayetano na to. I think his sister is running again. Ito pong 2025. Kaya please, wag na po nating iboto yung Pia Cayetano, kanyang kapatid. At pag tumakbo uli sa 2028 itong si Peter, wag na rin po nating iboto ito dahil siya po ang isa sa mga sumisira sa credibility ni Edgar Matobato sa Senado back in 2017, mga kababayan, nung meron pong investigasyon sa Senado noon. Next, Ping Lacson, mga kababayan. Alam niyo po, tumatakbo po ito. Nagbabalik itong si Ping Lacson, mga kababayan. Alam niyo na po ang dapat nating gawin dito. Alam niyo si Ping Lacson, okay din naman. Medyo okay-okay din, pero nung panahon po ni Digong Duterte, nung siya ang presidente, abay wala. Tiklop itong si Ping Lacson. Hindi mo man lang makitaan ng kanyang pagsalungat sa Pangulong Duterte noon. Tiklop. Sabi nga po ni Ronald Llamas, meron pong conspiracy. Yan po ang matunog noon na meron pong conspiracy na sirain itong mga star witnesses ng DDS kontra sa DDS sila Lascañas at Matobato. Maaari pong nagpagamit itong mga senador na to dahil takot po sila kay Digong Duterte. Yan po ang nakikita natin. Yan po ang nababasa natin dyan. Wala, takot din.
Sabihin na natin medyo kaya niya rin, pero mga kababayan, nagpasakop din po siya. Nagpasailalim din kay Digong Duterte, mga kababayan. Hindi niya po prinotektahan, tinulungan itong nagsasabi ng totoo. Bagkus, siniraan niya itong si Mr. Witness Edgar Matobato. Yan kay si Ping Lacson, huwag na nating iboto, mga kababayan. Besides, matanda na rin. Nasubukan na niya maging senador. Let's give chance to others. Marami pa pong mas bago dyan na makabayan, magagaling din, mga kababayan. Kaya huwag po natin paulit-ulit, lalo na po itong mga dating mga maka-Duterte, mga dating wala namang nagawa kontra kay Duterte. Dapat wag na po nating ipabalikin yan. Wag na po nating iboto itong si Ping Lacson, mga kababayan. Next, mga kababayan, isa ring nagbabalik, Tito Sotto, ang dating presidente ng Senado. Wala rin to. Tiklop din ito, mga kababayan. Isa rin pala ito sa mga sumira sa kredibilidad ni Edgar Matobato sa Senado during the investigation, mga kababayan. Wala din itong tapang itong si Tito Sotto. Hindi niya kinontra si Duterte. Kaya bilib po tayo kay Senator Risa Hontiveros. You know, she is being surrounded ng mga buhaya, ng mga halimaw, pero lumalaban po siya. Hindi po siya nagpapatinag sa Senado. Pero itong po mga kalalakihang ito, kagaya nila Cayetano, Lacson, Gordon, Sotto, wala. Takot po ito, takot po sila kay Digong, mga kababayan. Tiklop po sila. Kaya hinahangaan po natin si Senator Risa Hontiveros. Dapat ko lang pong talakayin ito dahil mahalaga. Magi-eleksyon, kaya dapat lang po na banggitin sa taong bayan na sila ang mga senador na sumisira or sumira sa kredibilidad ni Edgar Matobato bilang isang witness noon sa investigasyon sa Senado. Kaya mga kababayan, mga kaibigan ko, sa mga matitinong Pilipino na mga botante, huwag po nating iboto itong si Ping Lacson, itong si Tito Sotto, mga kababayan. Dapat hindi na po sila makabalik sa Senado. Matatanda na sila at saka give chance to others. Dapat pagbigyan naman yung mga kababayan po nating merong Pagnanasang makapagsilbi sa bayan. So yan, tong pong si Cayetano, abay, tong kapatid niya, wag niyo pong iboto. Wag na po nating iboto yung sister niya. At pagdating po ng kanyang time sa 2028, ibasura na din natin itong si Alan Cayetano na tinawag po nilang kaldero, mga kababayan. 10,000, Senator 10,000. Hanggang ngayon, hindi pa po niya nabibigay yung 10K na promisa niya. Wala na, lista sa tubig, mga kababayan. Alright, ito lang po mga kababayan, maigsi lang po ang ating reaksyon dahil napansin po natin ito nung in-interview si former Senator Leila de Lima sa Storycon. Ayan. Okay mga kababayan, hanggang dito na lang po. Please subscribe to my channel. Please take good care of ourselves and keep smiling. Gaano man kahirap ang buhay, panatilihin po natin ang pagiging masayahin. Yan. Magandang hapon po sa lahat. Maraming salamat.